Isa ka bang content creator na nawawalan ng pag-asa o nauubusan ng ideya sa paggawa ng mga video? Narito ang mga ilan na maaring magbigay sa iyo ng inspirasyon. Una, kapag nauubusan ka ng ideya, huwag kang sumuko. Ito ay isang pagkakataon upang mag-isip ng mas malalim at mas malikhain para sa susunod mong proyekto. Pangalawa, ang paggawa ng content ay parang pagmimina ng ginto. Minsan, kailangan mong maghanap ng mas maraming beses bago mo makita ang totoong yaman. Pangatlo, sa bawat video ay isang pagkakataon upang mag-improve. Ito ay normal na maranasan ang kawalan ng inspirasyon. Ngunit ito ay bahagi ng proseso ng paglago. Pangapat, hindi lahat ng video ay magiging viral. Ngunit bawat video ay may potensyal na magkaroon ng positibong epekto sa isang tao. Huwag mong kalimutan ang dahilan kung bakit ka nagsimula. Panglima, ang mga hamon ay bahagi ng pagiging isang content creator. Ito ay nagpapalakas sa atin at nagpapahubog sa ating kasanayan. Pang-anim, ang pinakamahalagang bahagi ng pagiging isang content creator ay ang pagtitiyaga na patuloy na mag-eksperimento at huwag ka agad sumuko. Pangpito, sa bawat video may aral na matututunan. Ito ay isang proseso ng paglago. Kaya't huwag mong sayangin ang mga pagkakataon na magtamo ng karanasan. Pangwalo, ang totoong halaga ng pagiging isang content creator ay sa pagtulong at inspirasyon sa iba. Huwag mong hayaang mawala ang layuning ito. Pangsyam, hindi palaging kailangan maging perpekto. Ang mga simpleng video o pagkakamali ay maaaring magdulot ng kakaibang koneksyon sa iyong mga manonood. Pangsampu, huwag mong tingnan ang pagiging content creator bilang isang hamon, kundi bilang isang pagkakataon na magbahagi at magdulot ng kasiyahan sa iba. Naway sa bidyong ito, ka-success, makatulong ang mga ito upang maibalik ang inspirasyon at dedikasyon mo bilang bago o datihang content creator na nagdaraan sa pagkabigo o kawalan ng pag-asa. Ang pagtitiyaga at pagpapahalaga sa proseso ng paglago ay mahalaga sa paglago ng iyong kasanayan at tagumpay bilang isang content creator. Kung na-inspire ka sa bidyong ito, ka-success, i-like, i-share at mag-follow ka na rin para ganahan akong gumawa ng mas maraming video. Maraming salamat, ka-success, at see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye po!